My name is Christina Rodriguez. So I am uh, forty-nine years old and um, I've graduated ng Mechanical Engineering um, Production and Technology sa T U P. Nakatira ako sa Imus, Cavite. And I'm also a full-time mom, a single mom. Bata pa lang ako, siguro ang tahimik. Tahimik and more, most of the time, observer. And then, lagi akong katu- katulong ng uncle ko kasi mahilig akong magkalikot. So, nagiging assistant niya ako, tagakuha ng martilyo, screwdriver. Gusto ko yung kakaiba, yung hindi pa nagagawa ng ibang ka- babae. Kasi unang-una, ang welding, hindi siya madaling training skills. Ang kalaban mo kasi niyan, sarili mo, pagka nandun ka na. So, papaano mo mapapaganda lahat ng output mo? So, parang sa akin, yun yung malaking bagay na na, na, na-input sa akin habang nagte-training ako dito sa TESDA. Kaya pagdating naman dun sa implementation na, na nagtrabaho na ako, hindi ko siya talagang na-feel na, na nagkaroon ako ng doubt sa sarili ko. Hindi ako na-intimidate sa mga kasamahan ko, lalo na na puro lalaki sila. Kasi nakaya kong, ah, gawin kung ano rin yung ginagawa nila. Malaking bagay yung naitulong ng, ng pagkakuha ko ng TESDA. Unang-una, TESDA is kilala na talaga siya na dito hino-hone yung mga, ah, gustong matuto or mag-upgrade ng skills nila. And then, um, since kilalang kilala ng TESDA, alam nila na ikaw ay naturuan ng tama at ayos. Nag-train naman ako as a welding inspector. So from, from there, naging welding inspector, pinadala nila ako sa ibang bansa, ah, na doon kung saan yung, yung ginagawa naming mga mod-, modules, dinadala doon kasi kailangan rin nila ng mga tao na galing yung mga gumawa na dito sa Pilipinas. Yung partner ko is nagkaroon ng, um, sakit, multiple my- myeloma, which is parang wala kaming, ah, signal man lang or symptoms na nakita. So mabilis yung mga pangyayari. At that time, kakagraduate ko lang din ng sa TESDA, bago pa lang din ako sa, kumbaga, bago pa lang ako dun sa larangan ng industry ng welding. And then, um, yun nga, nung nawala siya, so yung welding yung nakatulong sa akin para maiahon ko yung mga, yung daily, daily na pangangailangan namin ng mga anak.
More on focus ako ngayon sa pagtuturo ngayon sa mga trainers, which is a good privilege for me, and I am honored na na-invite ako dito sa uh, TESDA para sa mga trainer ang tinuturuan natin. Ano? Masaya akong na-impart ko kung ano yung na natutunan ko along the years regarding, regarding dun sa welding. Nabigyan ko sila ng insights and inputs. Uh, lalo nilang mas naintindihan ngayon kung ano talaga yung uh, mga standards na kailangang i-implement. So, gusto ko silang tulungan or maturuan and then para magkaroon sila ng um, information, no, na regarding dun sa welding industry based on my experience.